Tingnan niyo itong mga images na hawak ko. Parang totoong-totoo, di ba? Itong si Andrew Garfield na kilala as Spider-Man at syempre si Mario Maurer. O, di ba? Iginuhit lang naman ito ng isa sa mga katribe natin na artist. O, di ba? Ang galing? Maniniwala ba kayo na ang mga artworks na ito ay gawang kamay? Ganyan kagaling gumuhit ang katribe nating si Ethan.
Uh, twenty years na po akong gumuguhit, pero, pero ano, three years po talaga akong nagsimula humawak ng lapis. Next yung crayons, tapos iba-iba na. Ilang tapon din po ng papel, ano, kasi ano, ayaw ko po ng ano eh, ng mali o konting mali lang sa mata, puso tapos tapon. Iba-iba na po yung medium na gamit yung uh, ano, lapis, may charcoal, may crayons, tapos may oil pastel, may soft pastel, tapos oil paint, tapos acrylic.
Talagang kuhang-kuha niya ang itsura ng mga subjects na kanyang ginuguhit, tulad ng avatar artwork na ito, Captain America at Wonder Woman, at ng portrait na ito ni Christina Aguilera.
Uh, nasa dugo po namin, lahat po kaming magkakapatid uh, sa walo, marunong pong gumuhit. Pero ako lang po yung nag-stand po talaga, yung tinuloy ko yung pagguhit. Favorite ko medium is charcoal. Uh, ang gaan ng pakiramdam na nakakagawa ko ng isang obra. Para ko na siyang anak, ayaw matulog na hindi ko siya makatabi pag nakagawa ko ng isang artwork. Ganun po yung saya ko, yung gusto ko ano, <laughs> makita agad yung drawing ko, yung outcome po ng finished product.
Alam nyo ba mga katribe na hindi basta-basta ang mga artworks ni Ethan? Ang mga ito ay waterproof.
Bali yung drawing ko po is ano, waterproof po, hindi po siya basta-basta, hindi po siya katulad ng ibang drawing na pag ano, pag wala sa frame. Ah, uh, ma- ano siya matawag doon, hahawa, masisira.
Masisira.
Ito po, kahit basahin mo siya ng tubig, namumula po yung tubig, tapos dumudulas.
Oh.
Ayan.
Wow.
Hindi siya nabubura. Tapos, uh, kasi may nilagay po ako, siya po yung ano, yung tawag doon is fixative. Mostly po portrait ng artista, ano. Dati po ano, uh, landscape, tapos tumigil sa landscape, nag ano na po na parang umiba, umiba po ako ng ano, ng style po, puro portrait na po yung ginuguhit ko. Sobrang malaki po yung tulong ng ginagawa ko aside po sa trabaho ko. Mas malaki po yung kinikita ko sa pagdodrawing ko kaysa trabaho ko. Maging pasensyoso kasi pagdodrawing, di ba, ano, pag hindi ano, maiinis ka. Kaya konting mali, okay lang na magkamali kasi part yun na matututo ka. Uh, meron po kaming free workshop tuwing Sabado-Linggo sa Valenzuela People's Park. Uh, libre po yun. Uh, kung sino lang po yung pwedeng umattend o available po na nung time na yun, pwede po kayo pumunta. Gusto ko po siyang i-share para bata pa sila, may, kikita na sila, tapos ma-expose pa yung talent nila sa, hindi lang po sa kanila, sa lugar nila, sa school, kundi sa buong Pilipinas.
Ang talent ay hindi sinasarili. Maganda na i-share natin ito sa iba upang sila ay ma-inspire na lalo pang mahalin ang angkin nilang galing.